Maagang dumating si Ariel sa opisina ng Altamira Holdings, suot ang kanyang simpleng polo at baong kaba. Bago siya sa lugar na iyon, at hindi niya intensyon na magpabida. Ang alam ng lahat, isa lamang siyang entry-level employee. Ngunit sa loob-loob niya, may misyon siyang kailangang tuparin, alamin kung sino ang nagnanakaw sa kumpanyang itinayo ng kanyang lolo. Sa kabilang panig ng opisina, abala si May sa pag-aayos ng mga papeles. Napansin niya ang bagong empleyado, tila litong-lito, kaya nilapitan niya ito at magiliw na ngumiti. "Hi, ako si May. Bago ka, di ba?" Bati niya. Tumango si Ariel. "Oo, Ariel." Sabay silang ngumiti, hindi nila alam na ang simpleng pagkikilala na iyon ang magiging simula ng malaking pagbabago sa kanilang mga buhay. Habang lumilipas ang mga araw, naging malapit si Ariel kay May. Tahimik si Ariel ngunit mapagmatsyag. Napansin niya ang mga kahina-hinalang kilos ni Mister Castillo at ilang opisyal, mga hindi maipaliwanag na withdrawals at mga dokumentong biglang nawawala. Samantala, si May naman, bilang isang tapat na empleyado, ay matagal nang nakakahalata ngunit pinipiling manahimik. Alam niyang delikado ang magtanong. Isang gabi, nakita ni Ariel si Mister Castillo na may nilalabas na mga kahon ng dokumento mula sa opisina. Kinuha na niya ito ng litrato gamit ang lihim na cellphone na ibinigay ng kanyang lolo. Ngunit hindi niya alam, may mga matang nakamasid din sa kanya. Ilang araw pagkatapos ng insidente, kumalat ang balita, may nawawalang malaking halaga. Nagpatawag ng emergency meeting si Mister Castillo. May mga ebidensyang nagsasabing ang bagong empleyado, si Ariel, ang responsable, anunsyo niya. Nanghihina si Ariel. Alam niyang hindi pa sapat ang hawak niyang ebidensya upang ipagtanggol ang sarili. At doon, isang hindi inaasahang bagay ang nangyari, tumayo si May sa harap ng lahat. "Ako po ang may kasalanan," aniya, nanginginig ngunit matatag. Naguluhan si Ariel. Bakit siya ang umaako? Tinanggal si May sa trabaho. Wala siyang tinanggap na hearing o paliwanag. Basta na lang siya pinalayas, dala ang kahon ng kanyang mga gamit at isang pusong puno ng sakit. Si Ariel, hindi makagalaw. Gusto niyang sabihin ang totoo, ngunit kung gagalaw siya ng hindi maingat, baka mabigo ang buong misyon niya. Ipinangako niya sa sarili, hinding-hindi niya pababayaan si May. Isang buwan matapos matanggal si May, isang liham ang dumating sa kanyang bahay. Pinapatawag ka para sa isang espesyal na pagpupulong sa Altamira Holdings. Naguguluhan siya, ngunit dahil sa pangangailangan, pumunta siya. Sa pagpasok niya sa conference room, hindi niya inaasahan ang eksenang sasalubong sa kanya, lahat ng matataas na opisyal, kasama si Mister Castillo, ay nakaposas at binabantayan ng mga pulis. At sa gitna ng lahat, nakatayo si Ariel, hindi na ang tahimik at mahiyain na empleyado, kundi isang binatang puno ng dignidad at autoridad.
Ako si Ariel Villarul Santos, sabi niya. Apo ng may-ari ng kumpanyang ito. Nanlaki ang mata ni May. Hindi siya makapaniwala. Pinaliwanag ni Ariel ang lahat, ang kanyang misyon, ang pagsubaybay, at kung paano ang sakripisyo ni May ang naging susi upang mabunyag ang mga totoong kriminal. Bilang gantimpala, inalok niya si May ng bagong posisyon, hindi na bilang isang ordinaryong empleyado, kundi executive assistant ng bagong pamunuan ng kumpanya. Habang tinanggap ni May ang bagong hamon, isang bagay pa ang nag-uumapaw sa pagitan nila, isang tahimik na pagmamahalan na nagsisimula pa lang mamukadkad. At sa muling pag-ikot ng kapalaran, natutunan nilang ang tunay na kayamanan ng isang kumpanya ay hindi nasusukat sa pera, kundi sa katapatan, tapang, at pag-ibig. Si Ariel, bilang bagong C E O, ay mabilis na umangkop sa kanyang bagong posisyon, ngunit hindi madali ang maglinis ng mga natirang kalat sa kumpanya. Ang mga nakaligtas na mga tauhan na sangkot sa katiwalian ay patuloy na nagpapanggap bilang tapat na empleyado. Si May, bilang kanyang kanang kamay, ay nagsimula ng magtrabaho sa mga proyekto para baguhin ang takbo ng kumpanya, ngunit napansin niya na hindi lahat ay natutuwa sa mga pagbabago. May mga nagsusulputang balita tungkol sa mga lihim na board meetings, at mukhang may mga tao sa taas na hindi sang-ayon sa mga hakbang ni Ariel. Ang mga unang hakbang ni Ariel sa pagbabago ay hindi magaan. Sa gitna ng pagsubok, isang lihim na sabwatan ang natuklasan nila ni May. Si Isabel ay may itinatagong agenda, ang palihim na pagbabalik sa luma at corrupt na sistema ng kumpanya upang makuha ang kontrol ng Altamira Holdings. Habang naghahanda si Ariel sa isang malupit na board meeting, isang hindi inaasahang pagsabog ng impormasyon ang nagpasiklab. Ang mga ebidensya na itinago ni Isabel laban kay Ariel ay nagsimulang kumalat sa media. Isang malaking iskandalo ang sumiklab, at natutuklasan nila na may mga kasabwat pa mula sa mga nakaraang board members, kabilang na ang mga tao na malapit kay G. Villarul. Nagulat si Ariel. Hindi siya handa sa mga labanang ito, lalo na tinangka ni Isabel na pagtakpan ang mga nakaraang pagkakamali sa pamamagitan ng pagsira sa reputasyon ng kanyang apo. Habang abala ang lahat sa pagsasaliksik ng mga dokumento, nagsimula ng magtangka si Isabel na paikutin ang publiko gamit ang mga maling impormasyon. Gumamit siya ng isang malupit na media campaign upang akusahan si Ariel ng mga hindi tunay na kasalanan at mga maling hakbang sa pamamahala ng kumpanya. Ang laban ay hindi lamang sa loob ng kumpanya, nagsimula ng magwakas sa mga pahayagan at online news outlets. Isang matinding pagsubok ang sumubok sa katatagan ni Ariel at May. May mga lihim na impormasyon tungkol sa tunay na relasyon ni Ariel kay Isabel, na noon pa man ay may plano na siyang pasukin ang negosyo ng pamilya ng kanyang kaibigan upang makuha ang lahat ng kapangyarihan. Habang si May ay patuloy na lumalaban para sa integridad ng kumpanya, natuklasan niya ang isang bagay na magbabago ng lahat. Si Rafael, ang dating kasama ni Ariel sa misyon, ay may sariling agenda, at siya ang isa sa mga nagpapalaganap ng mga kasinungalingan laban kay Ariel. Isang gabi, tinangka ni Ariel na kausapin si Rafael upang alamin kung anong nangyari sa kanilang nakaraan.
Rafael, bakit mo ito ginagawa? Tanong ni Ariel. Hindi ka ba natuto sa lahat ng naranasan natin? Ngunit sa halip na magtapat, si Rafael ay nagbigay ng isang matinding banta, ang makapangyarihan ay hindi basta-basta pinapalitan. Hindi mo kayang tapusin ang laban na ito. Habang tumataas ang tensyon sa pagitan nila, nahulog na sa isang labanan ng mga ideolohiya, katarungan, at kapangyarihan. Sinimulan ni May na makipagtulungan kay Ariel upang mas mapalakas ang kanilang depensa laban kay Isabel at Rafael. Habang nagsimula na ang bagong pamamahala ni Ariel sa Altamira Holdings, napansin niyang ang mga bagong pagsubok ay hindi pa tapos. Lihim na binuo ni Isabel at Rafael ang isang bagong alyansa, at nang magbalik sila sa negosyo, nagdala sila ng isang bagong kalaban, si Helena, isang matalinong babae na may malalim na koneksyon kay G. Villarreal. Si Helena ay isang dating kaklase ni G. Villarreal mula sa kanyang kabataan. May mga bagay na hindi pa alam ni Ariel tungkol sa pagkatao ng kanyang lolo, at ang mga lihim na iniiwasan ng pamilya ay may mga koneksyon kay Helena. Ang tanging alam ni Ariel ay ang mga ito'y may kinalaman sa isang napakalaking kasunduan na may mga itinatagong yaman, at ang Altamira Holdings ay susi sa lahat ng ito. Isang malupit na shock sa mga plano ni Ariel ang pagbalik ni Isabel at Rafael. Ngayong mga independent entities na sila, nagsimula silang maglunsad ng kanilang sariling kumpanya na may layuning agawin ang Altamira Holdings mula kay Ariel. Sa bagong estratehiya nilang ito, ginagamit nila ang mga kontaminadong bahagi ng kumpanya upang gawing sandata ang mga empleyado. Habang si May ay patuloy na nakatulong sa paglilinis ng sistema, nakatanggap siya ng isang lihim na mensahe mula kay Isabel, kung nais mong matulungan si Ariel, sumama ka sa amin. Kung hindi, mawawala siya sa iyong buhay. Nagulat si May sa mensaheng ito, kaya nagdesisyon siyang kausapin si Ariel upang matutunan ang buong kwento sa likod ng mga lihim ni Isabel at Rafael. Sa gitna ng lahat ng kaguluhan, si Ariel at May ay nagsimula ng magtulungan upang tuklasin ang mga lihim na nag-uugnay kay G. Villarreal at kay Helena. Nalaman nilang may isang malaking kontrata noong dekada otsenta na hindi natuloy, isang proyekto na kung natuloy, makapagbibigay sana ng daan-daang milyong dolyar at kontrol sa malaking bahagi ng merkado. Isang gabi, natuklasan ni May ang isang lihim na dokumento na hindi lamang tungkol sa kasunduan, kundi pati na rin sa isang malupit na kasunduan sa pagitan ng pamilya Villarreal at isang internasyonal na organisasyon. Dahil sa kaguluhan ng lahat ng ito, nagsimulang magbago ang pananaw ni May sa kanyang relasyon kay Ariel at sa kumpanya. Si Helena, ang misteryosong babae, ay hindi lamang basta kalaban. Siya ay may sariling layunin, at isa sa pinakamalaking misteryo ay ang koneksyon ni G. Villarreal sa mga hindi nakikitang puwersa ng negosyo. Sa isang di inaasahang pagkakataon, nagsimulang magbukas ang puso ni May kay Ariel. Alam ni May na may mga bagay na hindi pa niya lubos na nauunawaan, pero ang mga lihim ay nagiging mabigat na. Habang nagsisilbing kaalyado siya ni Ariel, napansin niyang may mga pagkakataon na si Ariel ay nagiging malamig at malayo, tila may itinatagong takot.
Si Ariel, sa kabila ng kanyang tapang, ay nahirapan. Alam niyang may mga bagay na hindi niya kayang ibunyag kay May, lalo na ang nakaraan ng kanyang pamilya. May mga bagay na hindi niya nais madamay ang babae sa buhay niya, ang mga alalahanin at bigat ng mga lihim na pinapalakas ang laban na ito. Nasa isang crucial na punto na ang laban. Si Isabel at Rafael ay nagplano ng isang malaking sabwatan upang tuluyan ng agawin ang Altimira Holdings mula kay Ariel. Sa isang huling pagtatangka, bumalik si Helena sa buhay ni G. Villarroel, at ito ay nagbigay ng matinding tensyon. Nagsimula na ang isang madugong labanan sa loob ng kumpanya. Dito na magsisimula ang huling pagsubok kay Ariel at May. Sa kabila ng lahat ng ito, nalaman nila na ang mga yaman ng kumpanya ay hindi lamang material kundi pati na rin ang mga kasaysayan na humubog sa kanilang buhay. Habang ang mga lihim ni Helena at ang kasunduan kay G. Villarroel ay unti-unting binubuksan, natutunan ni Ariel na hindi na sapat ang maging tapat lang. Kailangan nilang ipaglaban ang kanilang karapatan at tuklasin ang lahat ng aspeto ng kumpanya, kahit pa ang pinakamadilim nitong bahagi. Sa episode na ito, lahat ng piraso ay magsasanib. Si Ariel at May ay magsasama upang labanan ang mga kalaban at tuluyang patunayan na hindi nila tinatanggap ang mga lihim na sumire sa kanilang mga buhay. Ang huling laban ay hindi lamang laban sa negosyo kundi pati na rin sa pamilya at pag-ibig. Ang tagumpay ay hindi garantisado, ngunit isang bagay ang tiyak, magsasama sila, hindi lamang bilang magkapareha kundi bilang mga leader na handang magsakripisyo para sa kanilang paninindigan. Si Dante, isang konsultant na may malalim na koneksyon sa nakaraan ng pamilya Villarroel, ay dumating sa Altimira Holdings. Si Dante ay hindi basta-basta, isang mataas na uri ng negosyante na may mga lihim na misyon. Nalaman ni Ariel na si Dante ay may kaugnayan sa ilang malalaking transaksyon na itinago ng kanyang lolo, at iniisip ni Ariel na baka si Dante ang magiging susi upang matuklasan ang pinakamalalim na lihim ng kanilang pamilya. Ngunit hindi rin kayang magtiwala ni Ariel kay Dante, kaya't nagsimula siyang maghinala sa mga motibo ng misteryosong konsultant na ito. Si May naman ay nagsimulang magtanong sa kanyang lugar sa kwento. Habang patuloy siyang sumusuporta kay Ariel, nagsimula siyang makaramdam ng pag-aalinlangan. Puno ng takot at sakripisyo ang bawat hakbang nila, at minsan ay naiisip niyang kung tama ba ang lahat ng ito. Dahil sa pagdating ni Dante, nagsimula nang lumabas ang mga hindi alam na kasaysayan ng pamilya Villarroel. Pinilit ni Dante na padaliin ang mga proseso sa kumpanya, ngunit may mga bagay na hindi siya pinapayagan ni Ariel. Natuklasan nila ni May na may mga pondo at yaman na hindi natutukan, at ang lahat ng mga ito ay naglalaman ng mga hindi tamang gawain noong nakaraan. Si Isabel ay muling nagbabalik, at may dalang mga bagong kakampi. Pinaplano niyang agawin ang Altimira Holdings sa pamamagitan ng isang malaking legal na laban. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may mga alingawngaw tungkol kay Isabel, siya ba ay may sariling lihim na koneksyon kay Dante? Habang tumatagal, nagiging mas malinaw kay May na may mga bagay na kailangang matutunan hindi lang tungkol sa kumpanya, kundi pati na rin sa kanyang relasyon kay Ariel. Ang magkasunod nilang laban ay nagsisimulang magdala ng mga bagong pananaw sa kanilang relasyon.
Isang gabi, ipinatawag ni G. Villarreal si Ariel sa kanyang opisina. Dito ipinagtapat ng matanda ang isang lihim na kasunduan na ginawa nila ni Dante noon pang kabataan nila, isang kasunduan na magpapahintulot kay Dante na makontrol ang ilang bahagi ng Altamira Holdings. Ipinakita ni G. Villarreal kay Ariel ang mga dokumentong magpapatunay na siya ay walang kalaban-laban sa mga sitwasyong ito. Habang si May ay nakatanggap ng mga hindi kanais-nais na mensahe mula kay Isabel, natutunan nilang magkaisa at mas palakasin ang kanilang depensa laban kay Dante at Isabel. Sinimulan nilang imbestigahan ang nakaraan ni Dante, at natuklasan nilang ito ay may kaugnayan sa isang mas malalim na organisasyon na naghahangad ng kontrol sa mga pinakamalalaking kumpanya sa bansa. Isang trahedya ang naganap sa Altamira Holdings, ang isang malaking aksidente sa loob ng planta ng kumpanya ay nagsimula ng isang masalimuot na investigasyon. Ngunit habang ang lahat ay abala sa pagtulong sa mga biktima, si May at Ariel ay nakatanggap ng impormasyon na nagsasabing ang aksidente ay hindi aksidente. May mga nag-iisang tauhan na nagtatangkang sirain ang reputasyon ng kumpanya upang magkaakusa at makuha ang Altamira. Ang unang hakbang ni Ariel ay ayusin ang mga pinsala at tiyaking hindi masasaktan ang imahe ng kumpanya. Ngunit ito ay nagsimula na ring magbigay sa kanya ng isang dilema, paano ang relasyon niya kay May. Ang pagsuporta sa mga tao at sa kumpanya ay hindi na magaan, at nagsimula nilang tanungin ang kanilang mga hakbang at kung may mga bagay na hindi na nila kayang kontrolin. Si Isabel at Dante ay nagsanib puwersa sa huling pagtatangka nilang agawin ang Altamira Holdings. May isang lihim na pondo na natuklasan nila na magbibigay daan sa kanila upang kontrolin ang buong kumpanya. Ngunit hindi ito magaan para kay Ariel. Habang si May ay lumalaban upang ipagtanggol ang kumpanya, nagsimula ng magbago ang takbo ng mga pangyayari. Ang huling laban ay hindi lamang sa negosyo kundi sa pamilya, pag-ibig, at mga sakripisyo. Si Ariel at May ay magsasama upang harapin ang mga kasabwat ng dilim, ngunit sa huli, malalaman nilang ang pinakamalaking kalaban nila ay hindi ang mga tao sa labas, kundi ang mga lihim na bumabalot sa kanilang nakaraan. Si Ariel ay muling bumuo ng bagong board na puno ng mga batang leader. Sa kabila ng lahat ng trahedya at pagtataksil, piniling huwag tumigil ni Ariel. Ngunit si May ay tila malayo ang isip. Isang anonymous email ang dumating sa kanya na may kasamang lumang larawan ng kanyang pamilya, at isang lalaki na kanyang kinikilala bilang ang kanyang matagal nang nawawalang kapatid na si Gabriel. Sa isang lihim na warehouse, ipinakita ang grupong Liwanag, isang kilusan na binubuo ng mga idealistang tech experts, whistleblowers, at dating empleyado na nais ibunyag ang korupsyon sa mga pinakamalalaking kumpanya. Si Gabriel, ang kapatid ni May, ay isa sa mga pinuno. May dala siyang balita, ang Altamira ay mayroon pa ring itinatagong kasunduan na nag-uugnay sa mga iligal na proyekto noong panahon ni G. Villarreal. At si Ariel, bilang C E O ngayon, ay siyang magiging target ng public exposure. Si May ay napilitang makipagkita kay Gabriel. Dito lumabas ang tanong, kanino ka kakampi, ate? Sa kanya o sa akin? Muling yumanig ang media, isang anonymous expose ang lumabas tungkol sa illegal mining project na konektado sa dating subsidiary ng Altamira.
Lahat ng mata ay kay Ariel. Si Ariel, bagaman wala sa loob ang mga nangyari noon, ay kailangang managot bilang bagong mukha ng kumpanya. Naging mas mahigpit ang mga board meetings, at sinimulan siyang kwestiyonin ng investors. Si May, sa kabila ng sakit, ay piniling manatili kay Ariel. Ngunit hindi niya masabi na ang kapatid niya ang nasa likod ng lahat. Nangako si Ariel na maglalabas siya ng full audit ng buong kumpanya kahit pa masaktan siya. Natuklasan nila ang Project Sombra, isang Black Ops operation na ginamit noon upang patahimikin ang mga empleyadong lumalaban sa korupsyon. Dahil dito, mas lalong lumala ang tensyon. Ang Liwanag ay nagpasimuno ng isang digital protest na naglagay sa Altamira sa bingit ng total collapse. Habang lumalalim ang investigasyon, nadiskubre ni May na si Gabriel ay hindi lamang whistleblower, kundi isa sa mga orihinal na biktima ng Project Sombra. Siya ay pinatalsik, tinakot, at halos pinatay. Si May ay nalalagay sa gitna ng pinakamalaking desisyon, ilabas ang natitirang mga dokumento na magpapabagsak kay Ariel o pigilan ang sariling kapatid para iligtas ang taong minamahal niya. Si Ariel, sa isang harapang pag-uusap, sinabi kay May, kung kailangang masira ang pangalan ko para maayos ang lahat, gawin mo. Basta alam mong pinili kita sa lahat. Si May ay lumuluha. Hindi niya kayang wasakin si Ariel, pero hindi rin niya kayang pabayaan ang katotohanan. Sa isang forum ng stakeholders, live sa buong bansa, lumantad si May. Inilabas niya ang ilang bahagi ng truth files ni Gabriel, hindi lahat, pero sapat upang magsimula ng panibagong investigasyon sa mga nakaraang pamunuan. Ang ginawa niyang balanse ay naging inspirasyon, hindi kailangan ng paninira para umusbong ang liwanag. Kailangan lang ng katapangan para sabihin ang totoo. Si Ariel ay hindi napatalsik, bagkus, mas lalong nagkaroon ng tiwala sa kanya ang publiko. Nagkaayos sila ni Gabriel. Nag-umpisa ng bagong partnership ang Altamira at ang grupong Liwanag para sa Transparency Projects. Sa rooftop ng bagong gusali ng Altamira, nag-uusap sina May at Ariel. May, paano kung may bago na namang sumubok sirain ang lahat? Ariel, basta magkasama tayo, kaya natin. Hindi lang sa negosyo, pati sa buhay. Nagkahawak sila ng kamay. Sa di kalayuan, may isang taong pinapanood sila mula sa lilam, si Isabel, buhay pa, at may hawak na bagong alyado. Ipinakita ang Altamira bilang modelo ng corporate transparency sa buong Asia. Ngunit sa gitna ng isang international summit, biglang nag-crash ang kanilang system at lumabas ang confidential data, kabilang ang ilang sensitibong impormasyon na tila sadyang isinama. Sa likod ng pag-atake, isang grupong kilala bilang Obsidian Ring, isang global syndicate na gumagamit ng corporate sabotage para sa sariling interes. At ang front nila, si Magnus Reyes. Pinayuhan ni Sandra Velasco si Ariel na huwag ituloy ang merger proposal ni Magnus.
Ngunit bakit tila kilala ni Sandra si Isabel? Nais ni Isabel na maghiganti, ngunit hindi lang kay Ariel. Gusto niyang sirain ang sistemang nagpaikot sa kanya noon pa man. Siya ay naging utak ng Obsidian Ring sa Southeast Asia. Samantala, si May ay nakatanggap ng video na kuha noon pa, kung saan makikita si Sandra at si Isabel, magkasama sa isang lihim na operasyon. Nagdesisyon si Ariel na makipagpulong kay Magnus, hindi para magkaalyansa, kundi para malaman kung sino talaga siya. Sa pulong, nalaman niyang may dokumentong hawak si Magnus na maaaring gamitin laban kay May, na di umano'y may koneksyon siya sa isang whistleblower leak sa ibang kumpanya. Pinilit ni Ariel si Sandra na magsalita. Doon nabunyag, kapatid ni Isabel si Sandra. Ngunit taliwas sa paniniwala, si Sandra ay lumayo sa kapatid at ngayoy gustong tapusin na ang Obsidian Ring. Sa loob ng Altamira, may mga empleyado nang nakakumbinsi ng Obsidian Ring. Unti-unti, nawawala ang tiwala ng mga tao. Si Gabriel, na ngayoy Chief Data Officer ng isang partner company, ay pinuntirya rin ng blackmail. Nagdesisyon si May na humarap sa media upang linisin ang pangalan niya at ni Ariel. Ngunit ang naging kapalit, pagtangkang pagkidnap sa kanya. Isang matagumpay na counter-operation ang isinagawa ni Sandra, Gabriel, at Ariel, gamit ang encrypted na data ni Gabriel at whistleblowing protocol ni Sandra, na ipasa nila sa mga international authorities ang ebidensya ng global corruption ng Obsidian Ring. Sa tulong ng publiko at dating alyado sa liwanag, na-rescue si May. Sa isang panayam, muling pinuri ang katapangan ni na May at Ariel, hindi lang C E O ng kumpanya si Ariel, C E O rin siya ng integridad, sabi ng isang mamamahayag. Si Isabel ay muling nawala, ngunit may iniwang bakas, hanggang kailan ninyo kayang panindigan ang katotohanan, kung ang mundo ay binubuo ng kasinungalingan. Si Sandra ay nanatili bilang special advisor ng Altamira. Si Gabriel ay nagtatayo na ng isang ethical tech foundation. Si May at Ariel, sa wakas, ay nagpahinga, sandali. Ngunit sa huling eksena, may lalaking nakikipagkita sa isang misteryosong figure sa Geneva. Handa na ba ang Phase two? Tanong ng lalaki. Handa na. Pero hindi lang Altamira ang target natin. Buong rehiyon. Mabilis na sagot ng babae. Isang malakihang cyber attack ang tumama hindi lamang sa Altamira kundi sa mga pangunahing institusyon ng bansa, mga bangko, media network, at maging ilang ahensya ng gobyerno. Ang mga nagpakilala, Nova, isang lihim na organisasyon na ang layunin ay sirain ang pundasyon ng tradisyonal na pamahalaan at negosyo. Lumapit si Valeria Sanz kay Ariel, nag-aalok ng tulong. Ngunit nararamdaman ni May na may mali. Ang pag-atake ay tila hindi random, may pattern, at ang sentro nito, ang mga proyektong sinimulan ni na Ariel para sa transparency. Habang hinahabol nila ang mga posibleng kasabwat, natuklasan ni na Gabriel at Sandra na si Doctor Elias Montenegro, isang dating kasamahan ni Gabriel sa tech world, ay ngayon ay nagtatrabaho para sa Nova.
Ang layunin ni Elias, lumikha ng isang A I system na kayang manipulahin ang public opinion sa pamamagitan ng fake news, controlled media feeds, at deepfake scandals, tinatawag itong Project Paradox. Kung magtatagumpay ito, mawawala ang tiwala ng tao hindi lamang sa Altamira, kundi sa buong sistema. Nag-set up ng counter-mission si Ariel, gamitin si Andre Villanueva, isang respetadong mamamahayag, upang mapalapit kay Valeria at tuklasin ang koneksyon niya sa Nova. Ngunit hindi nila inaasahan na si Andre pala ay may lihim na kasunduan kay Valeria, kapalit ng eksklusibong akses sa balitang kontrolado ng Nova. Isang patibong ang inihanda nila kay Ariel, isang pekeng corruption scandal, na paputok sa buong bansa kung hindi nila maagapan. May, sa kabila ng takot, ay humarap sa publiko at nagsagawa ng live broadcast, inilantad ang totoong operasyon ng Nova. Ipinakita niya ang totoong records na sinadyang itinago ni Andre at Valeria. Nagulat ang buong bansa. Nabasag ang pekeng narrative ng Nova, ngunit kapalit nito, sinubukang pasabugin ng mga tauhan ng Nova ang communication hubs para tuluyang patahimikin si May. Nagkaroon ng tension-filled na habulan at rescue mission na pinangunahan ni Gabriel at Sandra. Si Doctor Elias ay nahuli, at bago siya madala ng mga autoridad, nagbanta siya, ang Project Paradox ay hindi lang isang ideya. Ito'y isang binhi. Kahit saan ito tumubo, walang makapipigil. Nagkaroon ng Peace Summit na dinaluhan ng mga pinakamakapangyarihang pinuno ng bansa at pribadong sektor. Si Ariel ang napiling keynote speaker, ngunit sa halip na magdiwang, pinili niyang paalalahanan ang lahat. Ang katotohanan ay hindi produkto na ibinebenta o binibili. Ito'y pananagutan ng bawat isa sa atin. Si May, sa tabi niya, ay ngumiti, hawak ang kamay niya. Hindi perpekto ang mundo, ngunit handa silang ipaglaban ito. Sa dulo, ipinakita ang isang malayong bansa kung saan may mga bagong leader ng Nova, nagpaplano ng muling pagbabalik. Matapos madakip si Doctor Elias, lumabas ang mas malalim na plano ng Nova, hindi lang fake news at A I manipulation, kundi ang pagsakop sa pandaigdigang ekonomiya gamit ang kontrol sa critical infrastructures, tubig, kuryente, teknolohiya. Ipinakita na si Isabel, sa kabila ng pagkatalo niya noon, ay nagsilbing utak ng huling yugto ng plano, Project Blackout, isang mass shutdown na magpaparalisa sa buong rehiyon. Nagdesisyon si Ariel na tawagin ang lahat ng pinagkakatiwalaang tao, sina Gabriel, Sandra, at si May. Sa isang lihim na operasyon, hinati nila ang grupo, isang koponan sa cybersecurity, isang koponan sa physical infiltration ng sentro ng Project Blackout. May at Ariel, magkasama, ay humarap kay Valeria, sa huling negosasyon kung saan inalok silang sumali, para hindi na masaktan ang mga inosente. Ngunit matatag ang kanilang sagot, hindi kami kumakampi sa kadiliman para lang mabuhay. Mas pipiliin naming mamatay ng may dangal. Nagtagumpay sina Gabriel at Sandra sa pagsira sa servers ng Nova bago magsimula ang partial blackout sa ilang lungsod. Sa pinakahuling sagupaan, natagpuan ni Ariel si Isabel. Nagharap sila sa isang abandoned rooftop habang umiikot ang blackout sa paligid nila.
Doon, nalaman ni Ariel ang punot dulo ng galit ni Isabel, betrayal, kawalang katarungan, at ang sistemang pinaniwalaan niyang hindi na maisasalba. Isabel, pareho tayong produkto ng bulok na sistema, Ariel. Nagkataon lang, pinili mong maging martir. Ariel, hindi ako martir. Pinili ko lang ipaglaban ang mundo kahit alam kong minsan ay hindi ito karapat-dapat. Sa isang emosyonal at mapanganib na habulan, nagtagumpay si Ariel na mapigilan si Isabel, hindi sa pamamagitan ng dahas, kundi sa pamamagitan ng pag-alok ng kapayapaan. Isang alok na tinanggihan ni Isabel. Pinili niyang tumalon sa dilim, sa kanyang sariling pagtatapos. Dahan-dahang bumalik ang kuryente. Ang publiko, sa tulong ng media na sinagip nila, ay muling nagkaisa para sa katotohanan. Nabuo ang isang bagong samahan ng mga kumpanya at gobyerno na nakatuon sa integridad, na tinawag na The Lighthouse Initiative, pinangungunahan ni Ariel at May. Si Sandra ay naging Global Cybersecurity Advisor. Si Gabriel ay nagtayo ng tech firm na libre mula sa corporate greed. At si May, siya ang naging mukha ng bagong pag-asa, isang leader na hindi kailangang mayaman o makapangyarihan para magbago ang mundo. Sa isang tahimik na hardin sa labas ng lungsod, nag-uusap sina Ariel at May habang tanaw ang pagsikat ng araw. Akala ko noon, kaya tayong sirain ng kasinungalingan. Sambit ni May. Minsan nga, muntik na. Tugon naman ni Ariel. Pero ngayon, alam ko na, hanggat may isang taong pipiliing manindigan, hindi kailanman magwawagi ang dilim. Pagtatapos na wika ni May. Nagkatitigan sila, ngumiti, at sabay lumakad palayo, sa isang bagong mundo na kahit papaano, ay pinili nilang baguhin.